Ng pinggan ngayon. <laughs> So, ang bilis ng panahon, no? Kasi 2 years na tayo. 2 years na tayo dito sa Australia. So, ayan guys, samahan niyo ako guys. Maghugas tayo ng pinggan. Guys, kung bago kayo sa aking YouTube channel, please subscribe Mira Vera. Yan. Ito yung buhay natin dito sa Australia. Kasi alam niyo sa Australia, guys, hindi uso ang katulong. Bawal maarte dito. Kung maarte ka, hindi ka pwede dito. Okay? Pag maarte kayo, hindi kayo pwede sa Australia. Hello to viewers! Ayan, to viewers. Guys, kung bago kayo sa aking channel, please subscribe Mira Vera. Ayan. Para makatulong din, di ba? Every day. Live muna tayo, guys, habang ano, processing yung ating ano. Kung mapapansin nyo, wala tayong ads ngayon kasi naka ano tayo, naka yan. Wala tayong ano, wala tayong viewers ngayon, ha. Busy kayo, naulan ngayon, guys. Busy sa Australia. Ay, naulan sa Australia. Enjoy lang kayo, guys. Enjoy lang kayo sa panonood sa aking video, ha? Sa aking live pala. Mga busy ang tao. Hugas-hugas tayong pinggan. Busy ang mga tao ngayon. Mga tulog pa siguro ang mga tao. Guys, tulog pa ba kayo? Para tayo nagbibenta ng tilapia, ano? Buhay dito sa Australia, ganito kasimple, guys. Every day, siyempre, pag meron kang asawa, anak, laging multitask ba kung tawagin yun? Multitask. Magkano tayo, guys? Hello to viewers! Hi guys! Hello for viewers! Kung bago kayo sa aking YouTube channel, guys, please subscribe Mira Vera. Ayan, subscribe nyo ang aking video and ang mga video ko. I-like nyo. Subscribe nyo ako. Support my channel, guys. Ayan. Every day, happy.
Yan, guys. Hello, 15 viewers! Hi, guys! Mag-comment kayo para ma-shoutout ko kayo. Please comment and then ay i-shoutout ko kayo, guys. Medyo busy tayo. Naghugas tayo ng pinggan. Yan, pakilike yung aking live, guys. Yan. Thank you sa panonood nyo. Watch lang kayo, guys. Yan, 14 viewers. Maraming maraming salamat. Please support, guys, my YouTube channel. Subscribe na rin kayo. Ayan. Thank you, 15 viewers. Ayan. Sa panonood nyo. Ayan, maghuhugas muna tayo ng pinggan. Habang tayo naghugas ng pinggan, magre-ready pa ako ng ano, guys, paligo ng baby ko. 14 viewers, salamat po. Andyan po kayo. Thank you. Pwedeng paki-subscribe my channel, please, guys. Gilbar Raga. Yan. Please support my YouTube channel and subscribe my YouTube channel. Said hi. Hi, Roblox. Roblox King. Can you subscribe my YouTube channel if you like my channel? Yan. Thank you guys sa panonood nyo. Subscribe lang kayo, guys. Yan. Hi! I did. Thank you so much. Thank you sa pag-like, 6 viewers. Thank you so much po. Thank you, guys.
Ay sumunod ulit lahat kami naging nangyari. Kaso that time, nakita ko sa
Thank you sa pag-follow. Hello, 7 viewers. Thank you so much sa panonood nyo. Subscribe lang kayo sa aking channel, guys.
Ng mga CCTV camera. Ano kaya ang makukunan ng mga ito?
Thank you, thank you so much.
Paranormal investigator si Ana.
May narinig kami dito na
Guys, sa mga nagtatanong kung taga saan ako, 11 viewers, thank you. Sa nagtatanong na, ano, kung nasan ako or taga saan ako, guys. So, siguro naman nakikita nyo sa aking YouTube kung anong place ko.
Ako yung nararamdaman niya just dito lang sa
Ayan. Kung talagang subscriber ko kayo, nakikita nyo po, guys.
Mag-asawa kaming dalawa ng asawa ko. Kung ano yung labas ko lang,
Yan. Hello, 11 viewers! 10 viewers! Subscribe kayo sa aking channel, guys, please.
Siguro, yung siksik, maaamoy mo eh. Kasi pag walang siksik, wala kang daan, malayo yan. Pero pag may kabahan ka na at nandiyan sa paligid eh. Wala eh.
Ayan, guys.
Kaya naramdaman
Hello, Arias. Arias Hales.
Ano kay asawa mo? Pagka daw
Pwede subscribe kayo. Please subscribe my YouTube channel, guys. Wala ba magpapalipad dyan? Magpalipad kayo, charot. Guys, baka may magpapalipad, charot. Yes, thank you, Aris. Yan, thank you. Subscribe lang po kayo sa aking channel. 5 viewers. Hi, Ronald. Ronald Palestine. Can you subscribe my YouTube channel, guys? Please subscribe my YouTube channel if you like my channel. At sa mga video ko, guys, support nyo lang ako.
Sa kanilang bubungan.
Support lang, guys. May gagawin pa tayo kasi.
Hindi siya tulad nung dati na naririnig ko, na talagang bagsak talaga.
Yan, subscribe lang kayo. 7 viewers! Thank you so much.
Narinig natin na tumunog na may
Ayan. So, magpe-prepare ako kasi maligo yung aking anak. Maligo yung baby ko, guys. OMG.
Wala na.
Ayan, guys, magpe-prepare ako kasi maligo yung baby ko. Hi! Thank you so much, guys. Subscribe lang kayo sa aking channel, ha? If you like my YouTube channel, guys, please support Mira Vera. Ayan. So, I prepare for my baby bath kasi yung baby ko, maligo na siya. So, unahin ko muna siya, guys, kasi mas important. Hello, 8 viewers! Hi! Hi, Arias? Arias? Arias Hollis! Hi, guys! Subscribe sa aking channel, guys, please. So, ngayon, mag-e-edit ako, guys, maya-maya. Kasi, Busy ako, guys, kasi si baby ko is papaliguan ko muna si baby ko. One viewers! Thank you so much! Roblox King? I prepare to water for my baby because my baby is going to take a bath. Yeah, because I have a baby, guys. One baby and one husband. Love your channel. Thank you so much. Ronald, thank you so much. Okay, guys. Mag-e-ended na ako. So, bye-bye and see you next video tomorrow at same time. So, bye-bye, guys, and God bless. How old is your baby? 1 year old. Thank you so much. Sorry guys, I ended my live. Bye-bye and God bless. Bye-bye.